Earth signs, tignan natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating TR's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Mensahe natin, Spirit Guide. Okay. We have marrying for money, moves in silence, and we have bad karma. Okay. Tingnan natin. Confirm natin tong marrying for money na ito. So, malinaw naman ano, meron ba dito nagpakasal kayo, earth signs, because of money? O yung iba sa inyo, gusto nyo nang tumakas pagdating sa family ninyo, sa toxic family life po ninyo? Tingnan natin. Or meron bang tao dito, no, na magpapakasal lang po sa'yo because of ano, money and power. Some of you, pwedeng may ka-deal kayo, no? Ibang lahi. So, meron po dito. Okay? Ayan, no, parang hindi niya sinasabi sa'yo na kasal na siya. Or sinabi niya sa'yo na kasal siya, sinasabi niya hindi niya mahal. Pwedeng totoo yun. Kasi nga ito, we have marrying for money. Okay, it's either siya yung nagpakasal because of money, because of tradition. Meron din po dito pwedeng yung asawa niya, ganon. Kaya lang wala siya nagawa kasi pwedeng ito ay arranged marriage. We have heartbroken. Ayan, may nalulungkot tuloy sa inyo dito. Na heartbroken tuloy kayo. Tingnan natin. Because of this, pwedeng nagkalayo kayo nung taong ka-deal mo. We have mask. Yun lang, ang ano lang dito kasi, parang hindi kayo pwede nang mag-ingay. Diba? Hindi na kayo pwedeng mag-go out sa public kasi meron na pala siyang asawa. So, ganito lang po yan. Sinasabi kasi dito because we have bad karma, ano. So, parang kung alam nyo daw po na may asawa na yung isang tao, kahit pa sabihin natin, nagpakasal siya because of money, or pinakasalan siya because of money, hindi niya mahal, nandun kasi yung energy na, ano po, no? Na siya po ay kasal na. So, ingat kayo kasi, diba, pwedeng may nasasaktan kayo na kapwa po ninyo sa pagpili ninyo dito sa taong ito. So, we have bad karma. So, baka makarma po kayo.
Kahit sabihin natin, magmahal lang po ako. May karma pa rin. Kasi mali na. Okay, kaya as much as, sabihin natin, as soon as possible, makipaghiwalay ka na po. Kahit masakit sa'yo. Tignan natin. Ano pa yung mensahe? So, ito yung energy yung iba sa inyo. Ito po yung energy pagdating sa inyong love life. So, love life nyo ang pinapakita rito. Ano po? Check naman natin pagdating sa career. Spirit guide, career naman po ni Earth Signs. Kamusta? We have Knight of Cups. So, ayan yung iba ba sa inyo? Could be, nagde-deliver kayo. Ayan. Meron din po dito. Pwedeng ginagamit nyo talaga yung motor ninyo. Ano? Kung meron kayong motor, sasakyan, ginagamit nyo po talaga yan para kumita ng pera. So, meron dito, pwedeng, ano, parang sabihin natin, parang ano ba yung carpool yung iba po sa inyo. Ginagamit nyo yon kasi papasok kayo ng work. So, parang sinasabay nyo. May mga sinasabay na po kayo. And by that, di ba, kumikita kayo. So, some of you, while parang wala kayong, ano, sinasayang na oras, Earth signs, ganyan po ang nakikita ko sa inyo dito with this Knight of Cups energy. Queen of Pentacles. Ayan, more on, meron po dito, nagka-carpool. I mean, yun nga, yung kayo, yung parang Grab. Ewan ko ba kung ano yung tawag doon. Gayon, yung mga madadaanan naman papunta sa work mo, sinasabay mo na sila. Siyempre, may bayad po yan, hindi yan free. So, kumikita na po kayo, ano. Yan. We have 10 of Wands. So, ngayon naman, ayun, medyo madami kayong gawain. Pagdating sa work, we have the moon. Pero, matatapos nyo naman po ito. And actually, yung iba sa inyo, tatapusin nyo po talaga kasi pwede po na may mga promises kayo sa inyong pamilya, sa inyong mga anak. So, sila talaga yung, ano mo dito eh, yung inspiration mo, no, pagdating dito sa iyong trabaho. So, meron pala dito, maaaring yung iba po sa inyo ay malayo yung bahay ninyo dun sa pinagtatrabahuhan ninyo. So, pwedeng may magde-decide po dito na mangupahan na lamang, mag-boarding house ba, ganun. Lalo na yung mga wala naman pong sasakyan. O yung mga sa inyo, kahit may sasakyan kayo eh. Oo, para less hassle ba, ganun. Tapos mas nakakapagpahinga ka. Well, ito namang energy na yan or yung sinasabi na yan, mapag-uusapan nyo naman po yan ng asawa mo. Tingnan natin. Pagdating naman po sa business, kung may business po kayo. Okay? We have the energy of Nine of Swords and we have the Star.
So, medyo, ano ba, lugmok ba ang business ninyo ngayon? The Empress, sabi dito kasi maging hands-on po kayo para makabawi kayo pagdating dito sa inyong negosyo. We have the Star. And sinasabi naman po talaga na makakabawi kayo. Kaya lang marami sa inyo dito, mas nagfo-focus po kasi kayo dun sa negativities. Ayan, parang feeling mo kasi ginawa mo na lahat eh para sa business na to pero wala pa rin nangyayari. Actually, hindi pa talaga lahat, no, nagawa mo na. Meron ka pang hindi ginagawa. Na which is, ayun po, pwedeng yun yung makapagpapa buhay ulit sa business mo. Tsaka yun kasi, wag daw kayo masyadong maging mabait. Pag nagbi-business po talaga kayo, hindi pwedeng malambot ang puso ninyo. Kasi lagi kayo mauutangan. Diba? Lagi kayo lalapitan ng mga tao. To take advantage po yung kabaitan ninyo. Oo, parang sinasabi na lang dito, kulang na lang, mag-charity na lang kayo, wag na kayo mag-business. Diba? Gawin niyo na lang charity yung business ninyo pag ganyan yung mindset po ninyo. Tignan natin, and that's reality. No, hindi yan, wala akong masamang sinasabi. Reality po yun. Na kailangan hindi malambot ang puso nyo pag nagbe-business kayo. Hindi super lambot na tipong, di ba, papayag kayo na i-take advantage kayo ng mga clients ninyo. Sa kaperahan, spirit guide, we have Six of Pentacles. Di ba, you see, madami talaga sa inyo dito mabait kayo. Pero alam mo actually, yung pagiging mabait mo naman na yan is, oo, na ano naman siya, nare-reciprocate siya. Hindi nga lang siguro nung taong tinulungan po ninyo, pero may mga bumabalik na blessings sa'yo dito. Death card. So, parang may new cycle dito, ano, pagdating sa kaperahan mo. The Hanged Man. Okay. So, yung iba sa inyo, ayun pala, pwedeng hindi nyo pa nare-receive yung hinihintay ninyong pera or yung pinaghirapan yung pera. Yet, nakapagbigay na kaagad kayo dito sa ibang tao. Three of Pentacles. May mga ano pala dito. Ano ba yung delay? Could be delayed yung project ninyo. Kaya po, ayan. Parang naghahanap tuloy kayo ng bagong pagkakakitaan, ng bagong project. Kasi ang nangyari dito, ayan, parang, I don't know kung may nag-hold ng money ninyo eh. Oo, ng pera ninyo dito. Or kung kayo naman po itong may pinapagawa, pwedeng ipapahinto nyo muna. Kasi pwedeng, ayan, may hinihintay pa kayong budget. So, sabi natin, nagkulang ang budget po ninyo. Kaya, yun, waiting, waiting lang muna dito. Hanggang sa dumating yung budget or yung iba sa inyo, mag-iipon muna po ulit kayo. Tignan natin.
So, meron pala dito, pinapagawa nyo yung bahay ng parents nyo. Ayan o. Check natin spirit guide. Ano pa po ang pwedeng mangyari? We have Two of Wands. And we have Queen of Swords. Okay, so nakikita ko dito, kung meron man kayong mga binibili ngayon, earth signs is, yan yung mga bagay na pwede po na makatulong sa inyo in the near future. Ibig sabihin ba, investments ang pinapakita po rito. Ayan, so kung sabihin natin para sa ibang tao, sinasayang mo lang yung pera mo, para sa'yo hindi. Kasi alam mo na mapapakinabangan mo pa yan in the near future. Tingnan po natin. Spell work. Some of you ha, merong nag-i-spell sa inyo dito. Kung mabigat po yung pakiramdam ninyo, ayan. So, yun nga, yung iba sa inyo, baka meron nga nandito sa third party relationship. So, baka nalaman na yan, nabulgar na. So, meron pong gumagawa sa'yo dito. Some of you naman po, ayan, sabi dito, you're being called to explore, identifying, raising, and directing energy with the intention of bringing forth an outcome. So, some of you naman kayo ay kaya po ninyong gumawa ng spell. Ayan, some of you, ito ay gift po ninyo. Yun nga lang, mag-iingat kayo sa mga spell na gagawin nyo kasi nga, ano to? We have bad karma. So, kung bad spell yung gagawin ninyo, yun din po yung ibabalik sa inyo. Kaya kung yun yung alam ninyo, huwag nyo na pong gawin. Lalo na kung alam naman ninyo dito na kayo po yung nakasagasa ng ibang tao or nakasakit ba ng ibang tao. Though nasaktan ka rin, pero nga sabi ko sa'yo sa batas, ayan, kita na, kasal na po yung person nakadeal mo. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat. Mag-iingat ka and more blessings to come.